Ito, pag-usapan natin na dahil talaga mayroong kumakalat na kababalaghan sa isang ospital. Oh. Pasok.
Sa isang pahayag, kinumpirma ng Philippine Air Force na sa kanila ang B four one two C U H helicopter na lumapag sa helipad ng Saint Luke's Medical Center, B G C Taguig, ngayong October twenty-nine, twenty twenty-five. Pero paglilinaw ng Philippine Air Force, bahagi lang daw ito ng naka-schedule na training exercise ng Armed Forces of the Philippines. Ani Basco, ang drill ay sa ilalim ng pangangasiwa ng two oh fifth Tactical Helicopter Wing na
Ito ang usapin, ang ano dito. Kasi uh, nabuking sila na yung isang eroplano, ay isang uh, helicopter, itong chopper, eh lumapag dito sa Saint Luke's. Dahil ito daw, ang palusot nila, ito ay training. May nagaganap na training, di ba? Pasimplehin natin. Uh, so, ang sabi, balik-balik daw yung chopper. So, ginawa nilang praktisan yung ano, ospital. Pambihira naman kayo. Eh, ako, eh, hindi ako talaga maniniwala dyan. Ewan ko, tanungin ko kayo, naniniwala kayo, ginawa lang, drill lang yan, practice. Bakit pinagpa-practicean nyo yung Saint Luke's? Wala, wala ba kayong Villamor? May airbase tayo doon, magpaikot-ikot kayo ron. Hindi, bakit? Ba't gina... Ginugulo nyo yung ospital eh. Ospital yun. Kahit ba sabihin natin sa ibabaw lang naman yun. Siyempre yung balik-balik doon, maingay yan eh. Di ba? Ang pasyente dapat natutulog na matiwasay. At saka magkakaroon ng, uh, kahit papaano may magkakaroon ng konting pangamba sa mga pasyente ron na balik-balik. Di ba? Ang chopper ng uh, A F P, ay ano, Air Force. Di ba? Anong kababalaghan yan? Ako, there is something with Saint Luke's. Hindi ko po sinasabi na kasalanan to ng Saint Luke's. Ha? Nililiwanag ko, hindi po to kasalanan ng Saint Luke's. Pero may kababalaghan si Bongbong Marcos at Saint Luke's. Isipin mo, nung kaputukan ng drug test, yung mga tumatakbong presidente, yung presidential ball nung two thousand twenty-two, lahat nagpa-drug test sa P D E A. Televised, live, pumunta sila doon. Si Bongbong Marcos naglabas lang ng drug test result. Saint Luke's. Lahat P D E A. Siya Saint Luke's. Kaya nga pinagdudahan ng taong bayan, bigla kang nagkaroon ng resulta. Yung iba sinama yung media, pumunta ron. Oh, magpapadrug test kami. Ikaw, magic, may resulta agad yung drug test mo. Ngayon, here's another controversy.
Saint Luke's na naman ang na-involve. Hindi ako nagtatanong, ulitin ko ha, hindi ko sinisisi ang Saint Luke's dito. Pero ako nagtatanong sa'yo, Bongbong, dahil ikaw ang, ikaw ang opisyal eh. Anong connection mo sa Saint Luke's? Bakit lagi may kababalaghan <laughs> diyan sa ospital na yan? Coming from you. Sa gobyerno mo at sa pagkandidato mo. Hindi, hindi, hindi maintindihan eh. Hindi mo ba pa pwedeng itusan itong huwag gawing praktisan itong ospital?
Na parte ng High-Rise Proficiency Training. Nakipag-partner raw ang Philippine Air Force sa Saint Luke's para maisagawa ang target na emergency response nito sa mga komplikadong sitwasyon. Nauna nang kumalat ang larawan sa social media kasabay ng mga espekulasyong may inihatid itong mataas na opisyal ng pamahalaan sa nasabing ospital.
Ay, di, di kaya hindi kaya na-overdose. <laughs> Hindi kaya may mataas na opisyal na na-overdose? Ay, sa bagay, si secret nila yan. Hindi, kung sakali lang ha, katulad nung may namatay sa L A, diyan sa may Beverly Hills. Di ba? Ay, kalat na kalat yun sa L A. Galing po tayo dun. Yan ang pinag-uusapan. Dinala pa nga ako ron eh. Oh. Ayan, dyan, dyan. Dyan namatay yung kasama ni kasama, asawa ng kasama ni Lisa. Pero tinatanggi nila. Ito kaya ganun din? Same scenario, itinatanggi. Sa bagay, kung inatake naman dahil na overdose sa droga, malalaman naman natin. Hindi naman sila pwedeng magtago forever. Kaya lang, siyempre, palulusutan na lang yan kung na, naayos. Diba? Kung gumaling yung pasyente, pero kung natigok <laughs> or lumala yung sakit, eh, hindi na nila kayang palusutan yan. Aamin. So, abang-abang lang tayo. Baka, <laughs> baka merong sumunod na balita eh. Confirming. I'm, hindi ko sinasabing hindi totoo to, okay? Na nag-practice sila. Pero, para sa akin, ako'y tinuturing ko tong kababalaghan. Napaka, napakadaming issue nito si Bongbong patungkol sa Saint Luke's.